Patuloy ang intensyon nina John Cabang at Robyn Brown na mapabilang sa mga Pilipinong pasok na sa 2024 Paris Olympics nang manalo sa bansang Spain at Canada sa athletics. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Isang buwan bago ang inaabangang 2024 Paris Olympics, 15 Pilipino na ang pasok sa nasabing prestihiyosong patimpalak kung saan tampok sa listahan ng pole vaulter star na si EJ Obiena at weightlifters na sina Elreen Ando, Vanessa Sarno at John Ceniza. Bukod dito, hindi naman magpapahuli ang ilang tracksters na nauna na nagpamalas ng galing sa 2024 Philippine Athletics Championships noong buwan ng Mayo. Isa sa Olympic hopeful ang Spanish-based hurdler na si John Cabang na may hawak ng national record sa men's 110-meter hurdles. Muling nagpakitang gilas ang 22-year-old athlete matapos makuha ang unang pwesto sa Trofeo de Atletismo Ciudad de Salamanca Memorial Carlos Gil Perez sa bansang Spain kung saan ay tala niya ang oras na 13.49 seconds. Nasa number 28 ang kasalukuyang ranggo ni Cabang habang top 40 naman ang kukuning atleta na makakapaglaro sa Olimpiada. Samantala, patuloy din ang paglaban ni Robyn Brown patungong Paris kasunod ng tagumpay na nakamit niya sa Johnny Lauren Classic at Royal City Inferno Canada Bronze kung saan una at ikalawang pwesto ang natapos niya sa women's 400-meter hurdles. Ngayong Hulyo, inaasahang maisasapinal na ang listahan ng mga atletang makakapasok sa Paris Olympics. Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.